DZXL 558, sir.
Magandang umaga, Sir Aljo, at sa mga nakikinig sa atin.
Opo. Opo. Ano po ang inyong saloobin? Dito po ay sinusulong na batas. Bill pa lang po ito. 14th month pay dapat ibigay daw ng mga <laughs> employers sa mga uring manggagawa.
Well, hindi ko pa nakikita yung bill, ano, kung ano man yun, pero hindi ko alam kung may mga exempted or what. Pero ito lang siguro ang masasabi ko. Alam mo, yung mga enterprises natin, 90% yan eh micro. 80%, 8% yung small, 1% yung medium, wala pang 1% yung large, ano? Yung mga miyembro namin, eh, nandun sa mga, siguro sa small, medium, tsaka large. Yung medium at large, marami niya nagbibigay. Hindi lang 14-month pay, 15-month pay pa iba, 16-month pay pa iba, no? Yung sa medium, siguro kaya-kaya nila yan. Yung sa small. Pero yung medium na 90%, eh hindi ko alam. Dahil nung nakakaraang taon, pagkadating ng Disyembre, eh, ikutan na ikutan niya, naghahanap ng pambayad ng 13-month pay.
Opo. Aha.
Gumawa pa nga ng assistance yung, ano yan, yung small business, yung SB Corporation, nag-window para makautang yung mga walang pambayad, ano?
Yes, sir. Mm-hmm. Opo.
So, yung mga 90% na micro, eh, <laughs> hindi ko alam kung kaya bayaran yung 13-month pay lang, eh, hirap sila. Gawin ng 14-month pay, eh, parang yung mahirap.
Opo.
Eh, mahihirapan.
Opo, sir, sa ilalim po ng panukalang batas na ito, yung 13th month pay, kinakailangang i-release by June 14 para tulungan ang ating mga manggagawa with their children's educational expenses. Yung 14th month pay ay dapat ibigay not later than December 24 para i-assist naman ang mga pamilya nating mga uring manggagawa with holiday and year-end costs. So may mga exemptions ang batas na ito for qualified employers so as not to burden struggling businesses as they are equally important sa ating ekonomiya, sabi po ni Senator Tito Sotto. Reaksyon niyo po.
Yung 13-month pay nun, ang deadline niya talaga, December 24.
Opo.
Marami rin sa mga kumpanya na sinasabi ko, yung mga medium tsaka large, binibigyan nila talaga yung 13-month pay nila sa mid-year, no? Yung mga small, kalahati binibigay nila sa June, yung kalahati binibigay sa end of the year. Ganun ang ginagawa ng iba. Ang sinasabi ko lang, maganda, maganda yan, pero siguro, ang kailangan ng mga micro natin, na 90% na enterprises, eh, tulungan. Meron na tayo SME, micro, small, and medium enterprises, SME na batas, eh yun siguro dapat pag-igihin para matulungan yung mga businesses. Eh, palagay ko yung mga maliliit na di-discourage yan. Marami hindi kaya. Hindi namin mga miyembro doon, ha? Kaya lang walang boses yung mga yun. Hindi makapagsasalita, hindi ma-organize yung mga micro na yan. Pero yan ang tandaan natin, 90% ng enterprises is struggling by micro enterprises. Kaya yan ang hindi ko alam kung kaya nila.
Okay, sige po. Meron pa isa eh. Yung sa Government Optimization Law na posibleng magdulot daw ng mass layoffs. Okay, kayo ba'y nababahala po dito sa itong Government Optimization Law?
Alin to?
Oh, kayo ba'y updated sa batas na ito, sir? Government Optimization Act na nilagdaan ng Pangulong Marcos Jr.
Hindi ko
at naging batas kamakailan. Oh.
hindi ako familiar, pero pagka ang gobyerno magbabayad, eh, okay lang kung kaya. Pero ang sinasabi ko lang, yung sa private sector, hanggang maaari sana tulungan yung mga maliliit kaysa ron sa bigyan ng pahirapan dahil di-discourage naman yung mga nagtatayo ng negosyo, lalo na yung mga bagong mga bata.
Parang ano ito eh, yung Government Optimization Act na magbibigay po ng kapangyarihan sa presidente na i-reorganize, i-merge, or i-abolish sa mga agencies under the executive branch. Ah, ito pala yon. Aha. Okay, sige po. Apo.
Siguro tama yun. No? Sige. Yun lang ang sinasabi ko.
Apo. Sige po.
Siguro pag-aralan kung paano matutulungan yung maliliit kaysa sa pahirapan.
Opo, okay. Ano ba ito eh? Hindi po kinikilala dito yung contract of service, hindi kinikilala ang job order workers sa Section 23. Ipinagbabawal ang pag-hire but gives no recognition sa kanilang karapatan, benefits and protection against unemployment in case their agency are downsized. Downsizing pala ito. Opo. Okay. Sige po. Maraming salamat po, Ginoong Sergio Ortiz Luis, ECOP President. Good morning.
Maraming salamat din sa iyo, Aljo, at sa mga nakikinig sa atin.
Good morning. Thank you.
Okay.